Ayan mga idol, good morning, good morning. Araw po ng Monday ngayon. Ang oras ay five twenty. five twenty na ng umaga mga idol. Tayo ay magbiyabiyahe na patungo sa trabaho dahil malayo-layo na yung biyahe ko. Dito na kami ngayon sa bagong tahanan namin sa Xevera, Mabalacat. Hindi na katulad dun sa Anonas na five minutes, makakarating na tayo sa trabaho ngayon, malayo-layo na. Kaya samahan niyo ako sa aking biyahe mga idol. Huwag kayo mag-iingay dyan ha. At yan na nga mga idol, dito na tayo sa gate ng Xevera, Mabalacat. Tayo ay palabas na mga idol. At ayan na nga, tayo ay nakalabas na mga idol. Tayo naman ay magbibiyahe na naman patungo sa trabaho mga idol. Ito ang daanan papun dito sa Mabalacat City. Patungo sa trabaho to mga idol. Ingat-ingat po ang lahat mga idol sa biyahe. At syempre mga idol, tayo muna ay magpapagas kasi mahaba-haba ang biyahe natin. Baka maubusan tayo ng gasolina. Tayo ay magtutulak. Kawawa naman si Kuya Jomar. At ayan na nga mga idol, magbabayad na tayo dahil nagpagas tayo ng one hundred fifty. At ayan na nga mga idol, go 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 na tayo. Grabe pala ang traffic dito sa Mabalacat mga idol. First time ko nito magbiyahe mga idol patungo sa trabaho. Super traffic pala talaga. At ayan na nga mga idol, liliko na ako dahil doon tayo dadaan sa papuntang Clark kung saan nagsusurkat ang mga ibang motorista mga idol. Ayan na mga idol, papasok na tayo ng Clark. Ito na mga idol. Alright, biyahe-biyahe na tayo. Bakbakin na natin mga idol. Ito na nga, nakapasok na tayo sa loob ng Clark mga idol. Ito yung ano, nandito na nga tayo sa stoplight ng harap ng S M Clark. Ayan mga idol. At siyempre padaanin muna natin ang mga madlang people bago tayo magogo.
Sana all.
Dahil madayari tayo kay stoplight. Ayan na nga mga idol, dahil nakago ng stoplight, go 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 na tayo. At ito na rin ang Fields Avenue kung saan tayo liliko papunta sa trabaho mga idol. Ito na nga, bakbakin na natin. Nandito na tayo sa Timog, Angeles City. Ayan mga idol, harangan tayo ng malaking truck. Grabe, hindi tayo makapag-overtake sa kanya dahil
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Delikado. Ayan na nga mga idol, malapit na rin tayo sa wakas sa trabaho mga idol. Ito na. Ayan na, ayan na, malapit na tayo mga idol sa McDonald's. Ito ang stoplight ng kanto ng Kawayan. At siyempre, bago ang lahat, liliko tayo. Ayan na nga mga idol, malapit na tayo sa aking trabaho. Grabe mga idol, ang biyahe talaga, sulit. Ilang minuto yung biyahe ko simula sa Mabalacat City hanggang dito sa trabaho ko. Umabot ng forty-eight minutes mga idol, grabe talaga. At ngayon na nga mga idol, nandito na tayo sa Kari International. Shout out po sa mga followers ko dyan. Thank you so much mga idol.